So, yan na nga mga kolokoy, uh, linggo ngayon ako ay pumasok uh, dahil kailangan ng trabaho. So, yun nga. Medyo anong oras na rin, kanina pa ako rito. So, mga apat na oras, duty ko, apat na oras lang, okay na yun. So, ito lang kami, ilan lang kami rito na pumasok. Ito yung gwapo namin nagpa-five threads. Eh. Gwapo yan ah. Ayan ah. Dati pogi yan eh. Ngayon lalong pumugi. <laughs>
Sino ba yan?
Huwag mong tingnan, dyan ka lang. Pogi dati. Ngayon, lalong pumugi eh. <laughs> uh, um, dito tayo. Meron pa dito. Ilan lang kami dito. Linggo kasi ngayon eh. Ito C R namin malinis oh. <laughs> Tignan nyo, napakalinis. Pin pintuan pa lang yan, napakalinis oh. Tignan mo yung doorknob oh. Oh, doorknob oh. Oh.
June.
Citro yan, citro. Pag tin tinulak mo yan, wala na, butas. Kita ang, kita ang loob kaya citro yan.
Citrus ng bihira.
Kala, akala nyo damit lang citro, pati C R, pintuan oh, citro yan. Yan. Ah, ito, trimmer namin oh. Yan.
Ko, June, umalis ka nga, June.
Ito si Je si Jessica. Ay, ba't wala ka sa Channel seven?
Lumayas. Wala.
<laughs> Lipat yung A B S C B N, sarado na.
Nandito ako sa dito ako sa ano ngayon, sa ano ba tong channel?
Oh. Oh. Ah, channel ano to eh, Channel U.
Oh.
Yan, si Jessica yan. Pinapasok sila ngayon kasi pinatatapos to.
<laughs> Naku, lumayas ka na dyan.
Tapos ngayon, mag alas kwatro na, hindi pa tapos. Itong isa naman, pakape-kape. Tapos ka na ba?
Tapos na.
Ha?
Job well done.
Ano ba yung kape mo? Energy?
Hindi. Okay lang yan.
Ah, kopi mo. Kopi mo yung kape niya, kopi mo.
Kopi ko.
Kopi mo.
Ay, just, ay, kopi ko na yan.
Hindi yan.
Sa'yo na nga pala yan. Sige.
Tapos yung
Ko na
Yan.
isa, yung isa.
yan.
Ito si ano to, si Ellen to. Ayoko, nasa si John Lloyd. Nasa si John Lloyd. Si Ellen to eh. Ayun naman si ano yon, ayun, si ano ba to?
Ay, ang daming pangalan na nawala.
Si Heaven. Yan, si
Heaven.
Heaven knows.
Heaven. Si Heaven yan. Tinanggap niya na ako nagpangalan dyan eh. Oh, si Heaven yan.
Heaven knows.
Heaven. Heaven. So ilan lang kami rito?
Yeah.
Anim, ay walo. Linggo kasi ngayon yung
Yung isa, oh.
Ayun pa, oh, yung branch manager.
ayun yung ano namin. Ayan yung quality controller namin, oh. Yan.
Maganda yan.
Ano yung dalaga?
Uh, dalaga yan noong nineteen seventy-five. <laughs> Hindi, hindi, hindi. Lola na to, lola na to. Dalaga na po nito. Oh. Ay, binata na pala. Yan. Pumasok din siya. Kailangan yung gawa namin na yan. Kailangan deliver para may sahod.
Sahod. Sahod ba?
Pag walang deliver, walang sahod.
Walang sahod.
<laughs> So, ayan, pumasok kami. So, ilan lang naman kami. Ako nga lang yata ang baklang pumasok. Ay, lalaki pala.
So, ayan, oh. Ayan. Oh, bilisan mo, Heaven, kailangan na yan, oh. Anak ka na.
Alam mo, live yan.
Heaven Peralejo ka ba o Parariho lang? <laughs> Heaven Parariho. <laughs> Akala ko Heaven Peralejo to. Mali pala. Heaven Parariho lang.
Para Rio lang sila.
Oh, asawa niya naghihintay na, galit na, nagwawala na sa baba. Ay, may isa pa pala doon, oh. Si Mel Tiangco, ayun naman sa taas, nakatalikod. Mel! Oh, ayan, oh. Pumayat na siya, ayan, oh. Pumayat na siya. Mamaya may duty pa yan sa ano, Channel seven.
Ito mamaya alas siyete, ka.
Mamaya, State of the Nation pa yun. So, alas onse pa ng gabi, State of the Nation. <laughs> May State of the Nation pa ba ngayon? <laughs> Sa Channel eleven?
Wala pa, mamaya pang gabi.
Wala na. Yun lang. Maraming salamat. Buhay pala yung makina ko, iniwanan ko. Okay, patay na. Thank you. Bye-bye!